Good morning, good morning. Ay, gising guys. First day sa bahay ng amo. Ah. Okay, tapos na tayo mag-breakfast. Kat tayo sa kabila. Lalabas natin yung aso para siya ay kumain. Patayin muna natin itong alarm eh. Si mag-alarm. Yan. Palabasin natin yung aso. Teng! Ready! Ready! Bye! Yung aso. Bye! Pori! Tutto bene? Eh? Labas na siya. Nailipad. So, diyan ka muna, ha? Kuha ka ng pagkain mo. Okay? Kainin natin yung aso. Tatay! Lady! Nadia! Hi! Nadia, Nadia! Sakit naman tayo sa tatlong, pangatlong palapag. Check natin naman itong bahay. Bali tatlong palapag to, best friend. Check natin. Pero bago tayo mag-ikot, patayin muna natin ang alarm eh. Kasi tutunog ito. Sigurado.
Natin sa loob. Okay. Ito bubukas yung sobrang lakas ng hangin. Check natin palagi para di tayo pagalitan. Ito, bubukas yung pintuan. May pinto-bintana pala. Sobrang lakas nga ng hangin, guys. Ako naglilinis dito, ako nagbabantay. Pag wala sila, kagaya ngayon, ako nagbabantay. Kusina. Buksan natin to. Bintana. Kung ano ba to kahit bukas kasi may ano naman siya. May ano, screen ng ano, lamok. So, tayo naman sa kabila, sa kwarto nila. Natin, check natin kung bukas. Okay, clear. Ito, bukas. Clear, clear sa banyo. Natin ang malinis sa marumi. Okay, okay, okay. So, clear lahat, guys. Best friend. No worries, no worries. Ito na tayo, ano. Check natin yung mga bahay-bahay nila. Tumawag yung amo. Taga-alam na yung bahay niya, hindi ko naman naririnig. Ito yung bahay ng unang senyora. Natin yung ano, alam niya.
Yan, patay na. Kat tayo. Yun yung bahay. Nag-alam daw eh. Kat tayo sa taas. Punta natin yung kusina. Check natin ang pintuan. Two. Taas. Wala. Sobra, daming dahon. Naglaglag. Lakas kasi ng hangin. Hanggang ngayon. Best friend. Lakas pa rin ng hangin, no? Grabe. Yan, oh. Baba. Nagliparan yung mga ano ng ano. Type ng lamesa. Grabe. At yung ref niya kung ano makakain. Kung ano makukuha. Wala. So, tara, baba na tayo. Baba na tayo, baba na. Check pa natin dito sa ano. Wala naman bukas.
Ah, balik na tayo sa baba. So, hanggang dito na lang tayo. Best friend. Naikot ko naman na lahat. Always clear naman. Walang problema. So, mamayang gabi ulit. Iikutin natin. Okay. Bye-bye. Ciao.